Okay, sa mga tropa nating chismoso dyan na nag-aantay ng follow-up or update regarding dun sa pinost ko nung nakaraan, regarding dun sa trainer ng Omega. Okay, so update lang. Nagkausap na po kami niyan ni Julius. Okay, so nagkausap na po sila ni Sir Sean. Okay, nagkaliwanagan na, nagpaliwanag na siya ng kanyang side kay Sir Sean at nagkausap na din kami ni Sir Sean. Okay na. So, goods na. Okay? So, pasensya na sa mga chismoso at chismosa na gusto sanang gawing content to para humaba ng humaba. So, sabi naman ni Sir Sean, kumbaga as per Omega na, they're telling him na, we're in good terms naman sa, of course, kay Sir Sean. So, okay yon. Okay yon kung talagang yung alliance nila with Sir Sean Gibbons ay okay, that's fine, no? Kasi para yan ma-erase na yung lahat ng mga agam-agam. Ang kawawa dito, ang pinakakawawa dito guys, eh, syempre, yung mga kangkong, no? Kasi sa video, sila pa yung tuwang-tuwa eh, no? So, pahiya pala yung mga kangkong. So, okay pala yung Omega kay Sir Sean. So, paano na yan guys? Kangkong Nation. Oh. Eh di kayo na naman na maiiwang nag-iisa dyan. Okay, pati si Marites. Oh, di ba? Hanap na naman ng kakampi. Okay, so pasensya na guys ha, kasi nung mga nakaraan, busy tayo. Siyempre nasa TNT tayo at lumaban si Billy sa nung ano lang, Sabado, weekly finals at TNT Kids at syempre nanalo si Billy at salamat, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood at sumuporta. At kabadong-kabado ko doon, nakita nyo naman sa video, no, kasi magagaling din yung kalaban ni Billy. So yun, nandito kami, balik kami gym ngayon. Siyempre, pasalamat pa rin tayo. Nice ko palang pasalamatan kasi bawal mag-shoutout sa ABS eh. Glenford Fitness Boxing Gym sa pag-sponsor sa gym ni Billy. Of course, Kuya Toto Tubes ng House of Barbers Magsaysay, maraming maraming salamat. Yan din sila din ang gumugupit kay ano, si Kuya Toto din yung gumugupit kay Ayon. Yan. And syempre yung mga sponsor namin, Manila Kingpin, maraming salamat. Special shoutout din kila Ma'am Ina, Boss Baby Boy, maraming salamat. So yun, abangan nyo din pala guys no si Billy kasi next ano na nila, mag-aantay na lang week 3 weekly finals winner si Billy hanggang week 6, then after nun kung sino mga winner nun, magtatapat-tapat daw for the grand finals ng Tawag ng Tanghalan Kids sa Showtime. So sa lahat po ng bumubuo ng Showtime mga kaibigan, maraming maraming pong salamat sa inyo. At kila Madam Vice, kila Sir Jhong Hilario, kila Sir Vhong Navarro, at sa lahat po ng staff ng Showtime, kila Ma'am Chiki, sa lahat ng coaches, kila Coach Ryan, at sa lahat. Maraming salamat kasi hindi lang kami happy dahil nanalo si Billy.
Talagang nag-i-improve talaga si Billy at ang mga bata din na iba kapag sumasali sa mga ganyang competition. Yung money na panalunan nila, ano naman yan eh, kumbaga icing on top of the cake na lang yan. So yun mga kaibigan, SilverVoice TV. So ngayon hindi na tayo masyadong haggard, makakapag-vlog-vlog na ulit tayo pag-uwi. So yun, SilverVoice TV, let's go! Woo!